Tamban.
Yun, what's up mga kapising? Ngayong araw po mga kapising ay papunta na tayo sa dagat para magsubok-subok sa pagpapataw. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising. Ang araw po sa ating lahat mga kapising. Saan ka man ngayong bansa o lugar, naway mag-ingat po tayo palagi mga kapising. At maraming salamat po sa panonood, pag-share at pagko-comment ng ating mga video. Mga kapising, maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising sa panibagong adventure natin ito. Papunta na tayo sa dagat. Lalakad tayo ng 20 minutes. Doon na tayo sa dagat.
Yan po ang ating pain, mga kapising. Tamban.
Yan, malapit na tayo sa dagat mga kapising. At kalma naman ngayon. Yun na. Walang puti-puti na alon. Nandito na tayo sa pababa. Ito, pinalitan ito ng bagong kawayan. Kasi yung dati ay sira na. Kung saan ay gato na. Yan, baba na tayo. Yan. Nandito na pa tayo sa dagat mga kapising. Yan na, ating baruto. Kulay green. Yan ang beach. Yan. Yan po mga kapising, maglalagay na tayo ng ating pamain sa pataw-pataw. Ganito. Paglagay natin ng dito lang. Dito niya. Sabay hulog nyo sa dagat. Ganyan lang po. Sabay hulog. Tapos na tayo mag ladlad ng ating mga pataw mga kapising. Ayan na. Ayan. Nakikita nyo. Yan po mga kapising yung ating huli. Napakalaking balo. Nasa siguro mga lagpas 2 kilohin. Laki. Grabe, swerte na naman. Si kapising, fish on. Yehey! Yan na, fish on.
Pauwi na po tayo mga kapising. At ang nahuli natin ay ano, isang malaking balo. At 2 kilo ata ta mga kapising. Kung nagustuhan niyo po ang mga ganitong content or video, huwag mong kalimutang i-follow ang aking Facebook page at subscribe po ang aking YouTube channel at i-follow po ang aking TikTok. Yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kapising. Salamat sa patuloy na suporta nyo.